Pamahalaan ng Iloilo nagbigay ng nine point one million pesos na ayuda sa mga bayan na apektado ng dengue. Narito ang news scoop ni Richard Bertuso.
Nakatakdang maglabas ang pamahalaang panlalawigan ng Iloilo ng nine point one million na tulong pinansyal sa apatnapu't dalawang munisipalidad at isang component city, ang lungsod ng Passi, para makatulong sa pagkontrol sa patuloy na paglaganap ng dengue. Formal na ginawa ni Governor Arthur Defensor Junior ang pagpapalaya sa pamamagitan ng paglagda sa isang Memorandum of Agreement sa League of Municipalities of the Philippines or L M P Iloilo. Ang alokasyon na ibinigay sa ilalim ng Executive Order number one hundred eighty-four na nilagdaan noong Agosto twenty-one ay kasunod ng deklarasyon ng State of Calamity. Noong Agosto twenty, ipamamahagi ang pondo batay sa laki ng populasyon kung saan ang mas malaking local government units tulad ng Cabatuan, Calinog at Passi City ay tumatanggap ng tig three hundred thousand pesos habang ang maliliit na bayan ay tatanggap ng one hundred thousand pesos. Kinumpirma ni L M P Iloilo Executive Vice President at Badiangan Mayor Suzette Mamon ang direktang ilalabas ang pundo sa mga L G U para matiyak ang agarang pagpapatupad ng mga hakbang sa pag-iwas sa dengue. Ang mga L G U ay inaatasan na ganap na gamitin ang mga pundo sa Disyembre thirty-one o ibalik ang anumang hindi nagastos na halaga sa pamahalaang panlalawigan. Mula dito sa D W I Z, N O S F M eighty-nine point five Western Visayas. Richard Cordero Bertuso, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Watching, ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod.